Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga kaganapan na kahit pa nakuhanan na ng video ay sadyang hindi pa rin mabigyang paliwanag ng ating mga eksperto? Kaya mula sa sikreto ng mga nilalang sa labas ng ating mundo hanggang sa pagkamatay ng isang babae na hanggang ngayon ay isang misteryo, ay pag-usapan natin ang sampung misteryosong videong hindi maipaliwanag ng kahit na sino. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, nakuha ng U F O. Ang isa sa misteryo na hindi pa din nasasagot sa ating kasalukuyang panahon ay kung totoo nga bang mayroong mga alien na naninirahan sa labas ng ating mundo. Ngunit, ang nakuha ng video raw na ito sa kalangitan ng isla ng Oahu sa Hawaii noong twenty seventeen ay maaaring magbigay linaw na sa ating isipan kung totoo nga ba talaga sila. Sa kadahilan ng bigla na lamang daw may nakitang liwanag sa kalangitan ng mga residente ng lugar na noong una ay dalawa lamang ngunit kalaunan ay naging tatlo. Inaakala ng mga tao na nagmula sa mga U F O o sasakyan ng alien ang tatlong ilaw na ito na kahit pa hindi pinaniniwalaan ng mga eksperto ay dahil hindi nila maipaliwanag kung ano ay sadyang pinagdedebatihan pa din ng mga tao kung ano nga ba talaga ang mga liwanag na ito. Number nine, lumulutang na syudad. Alam mo ba na sa kalangitan ng bansang China ay meron na lamang daw mga kakaibang pangyayari na sadyang gumugulo sa isipan ng kahit na sino? Ang isa sa mga pagkakataon na ito ay ang biglaan na lamang paglitaw raw ng isang syudad sa ibabaw ng kanilang ulap. At dahil noong ilang araw pa lamang bago ang kaganapan na ito ay biglang naging kulay pula ang kanilang kalangitan, ay hindi maitatangging talaga namang tumaas ang balahibo ng kahit na sino matapos nilang makita ang lumilipad na kaharian na ito. Mabilis namang pinakalma ng mga eksperto ang bawat residente ng bansang China kung saan pinaliwanag nila na ang mga imaheng ito sa kalangitan ay nabuo dahil sa isang pinomeno na kung tawagin ay Fata Morgana, kung saan ang hangin sa impapawid ay higit na mas mainit kumpara sa nasa kalupaan, na naging dahilan para magkaroon dito ng mga anino na madalas ay gumagawa ng mga imaheng sadyang mahirap akalaing posible pala ng kahit na sino. Number eight, naglalakad habang tulog. Sa dinami-rami ng pwedeng gawin ng isang tao habang natutulog, ay sigurado ako na ang ginawa ng babae na ito ang isa sa pinakakakaiba sa lahat, sa kadahilan ng siya ay naglakad habang natutulog. Na noong una ay hindi pa gaanong nakakagulat, pero matapos siyang pumunta sa kusina ay bigla niya na lamang pinaghahagis ang laman ng kanilang ref. Makikita rin na matapos niyang ilapag sa lamesa ang baso ay bigla na lamang itong nabasag sa hindi malamang dahilan na nagpapatunay na may kung anong kababalaghang nangyari sa video. Mapapanood din dito na matapos niyang dalhin ang isang rolyo ng toilet paper ay pumasok siya sa silid ng kanyang kasama sa bahay at ilang minutong pinagmasdan ng pagtulog nito na naging dahilan para magising din ang kanyang kasama na mabilis siyang pinigilan sa pagkilos at paglalakad-lakad habang wala pa ang kanyang konsensya at siya ay natutulog pa. Number seven. Naglalakad na plastic bag. Maliban sa paglalakad habang tulog ay sigurado ako na ang paglalakad na nakuhanan sa video na ito ang isa sa pinakakakaibang pangyayari na makikita mo sa araw na ito. Dulot na mapapanood dito ang isang plastic bag na tila ba naglalakad patawid sa kalsada na naging dahilan para maraming mga tao ang magulat at mabigla sa pangyayari. Number six. Multo sa mall. Sa isang mall sa bansang Korea ay merong naganap na pangyayaring talaga namang nagpatayo ng balahibo ng mga taong nakakita. Sa kadahilan ng makikita sa videong ito, ang isang gamit na bigla na lamang nahulog mula sa kanyang lagayan na noong pulutin ng babaeng nakakita ay naging dahilan para maging kakaiba ang kanyang pagkilos, kung saan mapapansin na bigla na lamang siyang nangisay at napagawa ng mga kakaibang tunog. Hindi maitatangging nagpakaba sa mga tao sa kanyang paligid na mabilis din naman siyang nilapitan at tinulungan. Ang nakakatakot pa sa video na ito ay noong paalis na sila mula sa lugar ay biglang bumagsak na naman ang gamit na salarin sa kakaibang pangyayari na tila ba nag-aabang ulit sa panibagong tao na kanyang magiging biktima. Number five. Multong sasakyan. Habang binabaybay ng ilang sasakyan ng kalsada ng syudad ng Moscow sa bansang Russia ay may bigla na lamang naganap na pangyayaring hindi makakalimutan ng kahit na sino. Dulot na makikita sa videong ito na habang paliko ang isang kotse ay may bigla na lamang sumulpot na isang sasakyan na hindi malaman ng kahit na sino kung saan nagmula. Dahil sa mabilisang pagsulpot ng kotse ay makikitang napahinto ang sasakyan na muntikan ng makabangga sa kanya. Na ayon sa tanong ng mga tao ay labis na lamang daw ang gulat nang biglang magpakita sa kanyang harapan ng sasakyan na dahil tuloy-tuloy lang ang pagmamaneho ay hindi pa nila nalaman pa kung paano napunta sa gitna ng kalsada at kung bakit hindi siya napansin ng iba. Number four. Totoong vampira. Kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito sa isang mall, ay sigurado ako na maniniwala ka na rin na ang lalaki na makikita sa video ay isang vampira. Sa kadahilanang nang maglakad siya sa harapan ng salamin ay mapapansin na wala siyang kahit na anong refleksyon, na hindi maitatangging isa sa pruweba sa kanyang pagiging isang vampira. Sa kasamaang palad ay dahil hindi na malaman pa kung saan siya pumunta matapos manggaling mula sa parte ng mall na ito ay hindi na matukoy pa kung sino ba talaga siya at kung totoo nga bang isa siyang vampira. Number three. Misteryosong uso.
Sa kalangitan ng Florida sa bansang Amerika ay mayroong nasaksihang kaganapan ang mga tao na hindi maitatangging tatatak sa kanilang isipan. Sa kadahilanang natanaw nila sa kanilang kalangitan ang isang misteryosong usok na mapapansing mayroong hugis na parang isang dambuhalang bulalakaw. Hindi matukoy ng mga tao kung ano nga ba talaga ang usok na ito na kalaunan ay unti-unti rin namang naglaho, kung saan ang paliwanag dito ng mga eksperto ay maaaring nabuo lamang ito matapos paliparin ng isang satellite o rocket ship palabas ng ating kalawakan na dahil matulin ng paglipad ay gumawa ng kakaibang usok sa kalangitan. Number two, kakaibang pag-ulan. Sa bansang Indonesia ay merong nakuhanang kaganapan ang isang lalaki na talaga namang naging dahilan para mapakamot sa ulo ang mga eksperto. Dulot na mapapanood sa videong ito ang isang kakaibang uri ng pag-ulan na tila ba nakatutok lamang sa isang sasakyan. Mapapansin na kahit pa ang buong lugar ay tuyo at payapa ay may nag-iisang sasakyan na nabubuhusan ng tubig ulan sa hindi malamang dahilan, kung kaya't maraming mga tao ang nagsasabi na edited o gawa-gawa lamang ito. Ngunit may ilan din namang mga naniniwala at nagsasabi na sadyang kakaiba ang ating mundo, kung kaya't posibleng may mga pangyayaring nagaganap dito na hindi kayang paniwalaan ng ordinaryong mga tao. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng dalawang imaheng sigurado ako na magpapatayo ng iyong balahibo, kung saan ang retrato sa kanan ay nagpapakita raw ng shadow cryptid na ginawa bilang memorya ng mga sundalo na lumaban sa digmaan sa bansang Lebanon na sa kasamaang palad ay naging dahilan ng kanilang kamatayan. Ang retrato naman sa kaliwa ay nagpapakita ng isang mangangatay na may suot-suot na uniforme ng isang nurse at ulo ng isang kinatay na baboy na sumisimbolo raw na balang araw ay babawi din ang ating mga kinatay na hayop sa atin. Number one, ang nangyari kay Elisa Lam. Ang nangyari patungkol kay Elisa Lam na isang Canadian student ang isa sa pinakamisteryosong pangyayari na hanggang ngayon ay pinag-uusapan at pinagdedebatihan pa rin ng mga tao. Ito ay dahil sa noong biglang naging itim ang tubig na lumalabas sa gripo ng bawat kwarto ng hotel ay agad itong inimbestigahan ng mga tauhan ng establishmento na naging dahilan para matuklasan nila ang bangkay ni Elisa sa loob ng tangke ng tubig. Hindi matukoy ng kahit na sino kung ano nga bang nangyari dulot na ang huling video ni Elisa ay noong umakto siya ng kakaiba sa loob ng elevator ng gusali kung saan tila ba mayroon siyang pinagtataguan na naging dahilan pa para pindutin niya ang lahat ng button sa elevator at kumaway-kaway siya sa hangin sa loob nito. Hanggang ngayon ay misteryo pa rin sa isipan ng kahit na sino kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ganito na lamang ang sinapit ni Elisa na nagdulot para maraming mga teorya ang lumabas sa internet na nagsasabing posibleng minulto, dinemonyo o nakaengkwentro siya ng isang maligno na naging rason sa kanyang kamatayan.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang pangyayari ang maaaring maganap sa ating planetang ginagalawan, kung saan kahit na makuhanan pa ng video ang mga ito ay maaaring hindi pa rin sila agad paniwalaan, dulot na hindi aakalain ng kahit na sino na posible pala silang maganap sa totoong buhay. Kaya para sa iyo, alin sa mga kakaibang kaganapan na ito ang sa tingin mong pinaka nakapangingilabot sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.